Yung iba? Paano po yung iba na
Actually, when I posted, I saw a lot of ano din po eh. I saw a lot of stories na, kumbaga, na may mga pinagdaanan din silang ganon na pero hindi na actionan.
Pero hindi na
So ito nga mga kabayan, pag-usapan natin itong nakawan na naman sa NAIA. Dahil hindi nga safe na ang ating mga bagahe pag tayo'y lumalapag sa NAIA Airport at kukunin natin ang ating mga luggage na maleta. Kaya inspeksyonin ninyo agad ito kung may nawawala bang magamit ninyo bago tayo lumabas ng airport. Dahil ito ay isang paalala uli sa ating mga OFW. Dahil hindi lang tanim bala ang muling nabubuhay sa NAIA, kundi pati ang mga nakawan at laman ng maleta ng mga pasahero. At pati nga ang artista ay hindi na rin po nakakaligtas ngayon. Dahil asawa or partner ni Aiza Seguerra na si Liza Dino na lumapag sa NAIA galing sa Francisco, California sakay ng Philippine Airlines na wala po ang mamahaling bagay sa kanyang check-in luggage. Isang laptop at isang Apple Watch na nagkakahalaga ng tig 1,000 US dollars. Ayon kay Liza Dino, nilagay niya ang laptop at ang Apple Watch niya sa check-in baggage na pasalubong niya sana kay Aiza Seguerra dahil meron na raw nakalagay tatlong laptop sa kanyang hand carry kaya hindi niya na ito naipagkasya pa sa kanyang hand carry, mga kabayan. Kaya paglapag daw niya sa NAIA Terminal 1 ay dumating naman daw ang kanyang maleta. At pagkuha niya ng kanyang maleta at hindi naman daw mostly at hindi naman naisipan ng mga pasahero na i-check ang mga maleta dahil wala naman sa isip nila na may ganong mangyayari na nakawan sa ating mga bagahe. Dahil pagdating sa bahay, ibibigay na sana niya kay Aiza yung laptop at yung Apple Watch na binili niya. Pero pagbukas niya ng kanyang maleta ay wala na raw talaga at napansin niya na may hiwa ang kanyang maleta na parang hiwa ng isang cutter. Kaya dahil dyan, nagpost si Aiza Seguerra sa kanyang Facebook account para makuha ang pansin ng mga Philippine Airlines para ipaalam ang nangyari sa maleta ng kanyang partner or asawa. Nag-reply naman daw at nag-reach out naman agad ang Philippine Airlines sa kanila at nagsagawa ng investigasyon. At after ng pag-imbestiga ay wala naman daw at hindi na nakita ang kanilang laptop at ang Apple Watch. So nag-decide na lang ang Philippine Airlines na i-conceive ito at babayaran. Pero ang babayaran lang daw ng PAL ay yung Apple Watch lang at hindi kasama yung laptop, mga kababayan.
In terms of po of this incident, sana magkaroon po ng proactive na action yung ating airport on how to address these matters. Kasi opo, nangyari po sa amin, swerte po kami dahil it can easily be cascaded because ISIS were celebrities, were kahit papaano may influence po. Pero paano po yung iba? Paano po yung iba na
Actually, when I posted, I saw a lot of ano din po eh. I saw a lot of stories na, kumbaga, na may mga pinagdaanan din silang ganon na pero hindi na actionan.
pero hindi na
So siguro yun, kami, I'd like to say na yun nga po, na we're thankful na mabilis naka-action, pero sana it's hindi siya limited sa mga taong kilala. Sana mas maraming maka-experience ng agarang serbisyo.
Oo.
Yes, yun po talaga.
Tama, tama.
I think we need to be proactive. We need to take this as a point of action of our authority sa NAIA na pag may ganito pong incident na nanakawan yung bag mo mismo, how do they get in touch with that airport and ano yung protocols nila? Kung halimbawa man po na merong tamang at legal na may formal process po talagang, for example, yun nga, the laptop is deemed to be dangerous siya. Dapat meron po yung notice talaga. Meron
Yeah.
Correct, correct.
po siyang pasabi na, okay, this particular bag, kinuha yung bag na ito, na-flag na siya.
Yes.
Pagdating na pagdating ko pa lang po sa Manila, pwedeng yung bag hinold muna, tapos i-inform ka. Siyempre, pag hinanap mo na yung bag mo.
Hindi, matagal pa. Hindi, actually, that's the thing. Parang, ang pinaka-ano nga dun is, the paper itself is enough eh.
Correct.
Kasi imagine mo, ilang pasahero din naman yung may pinagdadaan na may laptop sa ganyan.
Oo, oo.
Lahat yan, i-hold nila. Ang tagal din nun. Pero sabihin, at least that paper is enough to let us know. Kasi yun lang naman yun eh. Gusto mo lang maging kampante din na, ah,
No, tama.
Correct.
okay, ito yung nangyari dun sa
Oo, oo.
Mm.
gamit, di ba?
Pero umaasa pa ba?
Hindi, pero hindi ba pwede ang PAL, hindi ba pwedeng mag-make representation ng Philippine Airlines?
Actually, they tried naman po.
Okay.
Nung kausap ko kahapon, they're actually very accommodating.
That's good.
They tried to talk to their counterparts doon. Pero pagdating po sa security kasi, very limited lang din daw po yung binibigay sa kanila.
Okay.
Pero umaasa pa ba kayo na mababawi nyo yung nawalang gamit nyo?
Si PAL naman po, they gave us
Opo. And I've checked din po yung rights ko kasi nga po, normally yun din po yung kailangan maisip ng mga passengers. Like, what are your rights as a passenger? So, ano po eh, may tampering na nangyari. The bag was slashed open. So, meron po talagang responsibility din doon yung mga airline. And talagang nakakatuwa naman po kasi we didn't even have to tell them. Si PAL po mismo yung nagsabi na they value yung taking care ng mga bagahe ng mga pasahero. So, yung sa laptop po, hindi po nila mako-compensate, pero they will compensate for The
The watch.
Okay.
watch.
Okay.
Incidentally, may press conference mamaya ang Department of Transportation at dun ata sa OTS Partner Office of Transport Security.
Mhm. Oo. Transport, oo.
Transportation Security. Kaya ewan ko baka yan ang i-discuss nila sa ano sa nangyari. May pangako ba 'yun, no?
Dapat may magtanong.
May pangako ba yung DOTR sa inyo, Liza at Ice? Kasi kamo nakausap mo?
Actually, nung nag-reach out po sila, I think, pero wala pa po kasi kaming naririnig back from them. It was really PAL swift action na medyo naging ano namin, naging, kumbaga ni-lean in, doon po kami nag-lean in kasi nga, lagi silang nagbibigay ng updates po talaga hanggang kagabi. So kagabi, nag-resolve na po talaga sila na after 2 days of investigation, merong ng limitations kung hanggang saan pa yung magiging kaya nilang gawin para ano talaga malaman kung saan nanggaling, saan nawala.
That's good.
Pero because of that, they will compensate us in some way para po ma-resolve yung issue.
Ah, may compensation, Liza.
So kami naman po happy kami.
Nangako na yung PAL na may compensation.
Yung watch daw.
Opo, opo, sinabi na po nila, binigyan po nila kami ng option na flight credits or ano po, or yung ano po, yung amount
Oh, watch lang. Oh.
Nung relo.
nung relo.
Ah, pero
Ah, okay. So anong pipiliin mo?
Siyempre yung relo.
Opo eh, kasi pasalubong ko po talaga.
Yung relo.
<laughs>
<laughs> Oo naman.
Mas mataas yung value ng credit na ano flight ah.
Oo naman.
Oo.
Pinapangarap ko na eh.
Ah,
Oo. Patingin nga ng relo mo. Mukhang maganda naman yun. Hindi mo na kailangan ng Apple Watch.
Wala eh. Wala akong relo eh. Katulong po eh.
At tattoo lang. <laughs>
Oo eh.
Sige, maraming maraming sana mabalik, ano?
maraming salamat.
Sana mabalik.
Oo nga, sana mabalik.
At sana maaksyonan po ng gobyerno kung dito man mangyari dahil nakakahiya po, Diyos mio.
Sobra.
Worst airport na nga po tayo, madadagdagan pa ng ganyan, anak ng Sus Mario.
Naku! Oo.
Thank you, Ice. Maraming salamat, Liza.
Maraming salamat sa inyo.
Thank you.
Thank you po, Alvin and
Maraming salamat po sa inyo.
Good luck.
Doris.
Thank you.
Ito nga po mga kabayan ang misang nakakainis sa NAIA. Dahil hanggang ngayon ay meron pa rin, nakawan pa rin sa mga laman ng maleta ng mga pasahero. Talaga advisable na maglagay po tayo ng mga mamahaling gamit sa check-in luggage, gaya ng mga gadget, mamamahaling relo, mamahaling bag, mga alahas, ginto, pera mga kabayan. Sa totoo lang naman, hindi naman talaga dapat nilalagay sa check-in baggage ang laptop. Baka ito ay masira o mayupi-yupi ito pag hinagis-hagis ng mga ano dyan sa NAIA Airport, mga kargador ng bag. Pero meron nga tong lithium battery na pwedeng mag-cause ng sunog. So dapat nakalagay yan sa inyong mga hand carry or laptop bag. Lesson natin dito ay wag na wag po tayo maglalagay sa check-in luggage dahil mainit ito sa mata ng mga magnanakaw dyan sa NAIA mga kabayan.
Dahil nakikita nga po nila ito sa screening machine. Kaya pwede nila itong nakawin at hiwain ng cutter at kunin ng dahan-dahan sa likod ng International Airport bago nila ito ihagis sa conveyor na passenger luggage, mga kababayan. Kaya mga kababayan, maging aral ito sa mga kababayan natin papauwi pa lang ng Pilipinas at wag na wag po tayo maglalagay ng mga ganitong klaseng mamahaling gamit o anumang alahas o ginto, anumang alahas o pera man. Lagi natin itong isave sa ating hand carry, bag, laptop. Para maiwasan po natin na tayo ay manakawan dyan sa NAIA International Airport. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po nakakalike and subscribe sa aking channel, pakipindot naman niyo po ang like and subscribe dyan. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking maliit na channel na ito.